Ipinag-utos ni Ombudsman Boying Remulla ang pagbawi sa mahigpit na restriction sa pampublikong pag-access ng Statement of Assets, Liabilities and Net Worth, SALN, ng mga matataas na opisyal ng gobyerno. Sa inilabas na memorandum circular, pinayagan na muli ang publiko at media na makakuha ng kopya ng SALN ng mga pangunahing pinuno ng bansa, kabilang sina Pangulong Ferdinand Marcos Jr., Pangalawang Pangulo Sara Duterte, dating Pangulong Rodrigo Duterte, at dating Pangalawang Pangulo Leni Robredo. Ang naturang hakbang ay nakikitang isang tugon sa panawagan para sa higit na transparency sa pamahalaan matapos ang mga taong nilimitahan ng tanggapan ng Ombudsman ang paglabas ng mga SALN sa publiko. Gayunpaman, may mga panawagang palawakin pa ang saklaw ng naturang kautusan upang maisama hindi lamang ang mga higher position sa pamahalaan, kundi pati ang mga kongresista, gobernador, at alkalde. Ayon sa ilang mamamayan, dapat busisiin din ang mga lokal na opisyal na nagpakita ng biglaang pagyaman o pagdami ng mga ari-arian matapos maupo sa pwesto. Isang halimbawa na binanggit ng ilang tagamasid ay ang umano'y mabilis na pagdami ng mga barkong pag-aari ni Gobernador Ko simula ng muling manungkulan noong 2016. Anila, kung masusing susuriin ang kanyang SALN, maaaring may mga hindi agad napapansin na pagtaas ng yaman. Nanawagan ang publiko na gawing bukas at transparent ang lahat ng SALN ng mga halal na opisyal, mula nasyonal hanggang lokal, upang mapanatili ang tiwala ng mamamayan sa gobyerno.